Hi guys! Ngayon nasa outing na naman tayo uh, together with my family and sa mga friends. So ngayon, uh, samantalahin natin habang summer pa. Saka cool dito guys, mas masarap na mag-bonding sa beach or kahit saan naman. Uh, sayang yung moment, kaya hanggat maaari, uh, imbitahan natin yung mga friends natin, iyayin na natin para maging intact tayo. Mas lalong tibay ang samahan natin. So, paano guys? At uh, tingnan natin kung ano pangagawa natin dito sa resort na pinuntahan natin. Actually, nandito nga pala kami sa uh, Quezon. Uh, isa sa mga resort na ito ng uh, Quezon Province. At uh, tingnan muna natin. Enjoy muna natin ang place. Okay. Yan guys, so ngayon makakasama natin ang aking mga best friend, si Michael, yan, si Alex, then si Dico. Ayan. <laughs> Kami ngayon na mangungulit muna dito guys. Ayan. <laughs> Okay nga dito guys, yo. Um, mga bago yung cottages nila. Siyempre, isa sa mga best friend ko at talagang hindi mawawala, si Job. Ayan guys. <laughs> Then, ito ang kanyang supling. Say hi! Hi baby! <laughs> Busy, busy siya. Ito naman ang aking chikiting. Aba! Ah, shy type siya pagdating sa camera. Yan. Yan ang aking mga family. Yan guys. Since medyo pananghali na tayo dumating, kaya ah, luto muna tayo ng pananghalian natin. Medyo gutom na kami sa biyahe. Siyempre guys, kapag ka nag-outing tayo, siyempre kailangan natin ng portable na kalan. Yan, yung butane stove. Yan. Then, siyempre malulutuin. Yan guys. Yan. At hindi mawawala siyempre, sound system. Yan. Yan. Para hindi boring guys. Para habang nagsashot tayo, pag pagod na tayo mag-swimming, di kantahan muna tayo. Yung mga gusto naman mahilig kumanta na makasama natin, syempre, mas may enjoy nila yung moment guys. Maganda lang dito guys sa pinuntahan naming resort. Pagtawid mo lang, ayan na yung mga bilihan ng mga isda guys.
Ayan. Actually, mura lang naman ang mga isda rito. Hindi kagaya sa ibang uh, resort, sa ibang lugar na uh, iba yung price nila sa mga tourists. Guys. Huwag kayong mag-alala guys kasi dito marami tayong mabibili dahil marami ring stores dito. Uh, gaya niyan, pagka kailangan, gusto natin ng drinks, ayan, may mga bibilihan tayo, M P, soft drinks, uh, anything, chichirya, lahat guys. Kaya hindi tayo mabibitin dito. Tapos kapag na sakaling naiwanan nyo yung rash guard nyo o kaya gusto nyo ng extra shirts or ma laruan ng bata pagdating na sa dagat. So eto guys. Ayan. Guys, example, naiwan ng baby ko yung laruan niya na um, gagamitin niya dapat sa sand. So ayan, dito na rin kayo mabumili. At yung mga kaibigan ko naman guys, ayan, bumibili naman sila ng shades. Ayan, mga vampira kasi yan guys eh. Eh, joke lang. <laughs> Yan, para hindi tayo masilaw. Uh, guys, uh, punta natin yung mga nagbebenta ng isda para may idea tayo kung magkano yung mga presyohan talaga nito. <laughs> Okay tayo naman guys. Ready ready yung mga kasama ko para mamili.
Kuya, daw po.
Hello ate. Apo. Ate, et, anong isda ito?
Ano pong hanap? Surahan po, masarap po yan pang ihaw, sigang.
Sura, saran. Yan, magkano naman ang kilo nito?
Three, ano po, three, ma, magkano sa surahan? three fifty.
Ayan guys, three fifty. Tapos,
Ano, kilo. Titimbangin po siya.
tapos, etong pusit. Pusit ba yan?
Dito ma, one eighty.
one eighty yung etong pusit. Tapos, um, lobster.
Oh, lobster.
Wow, may lobster sila. one thousand. Ayan guys. Eh, syempre, lobster yan. Kaya talagang pricey guys. Uh, mga pa-lobster tayo niyan. Lapu-lapu. Ayan. So nakita niyo naman guys, nagaganda naman ng mga nagtitinda.
Yellowfin.
Talagang gaganahan talaga kayo.
Kami, oh.
Wow, sugpo. Magkano yan ate? Oh, eight hundred ang isang kilo. Uh, yan, pakul naman yan.
Ito kuya, pakoy, o papako.
Pakita natin yan.
one hundred.
Magkano ang kilo?
one hundred.
one hundred naman. Ba't ang mura? Ba't yung pakulan?
Ay, ito po yung, ano, ito po yung pakoy na pakoy Pacific.
Pang-ihaw.
Ihaw siya.
Ah,
Kaya siya mura.
Din siyang ano.
ayan o. Oh. Bali, ang ilang ganyan na pumapatak sa isang kilo? Isang ganyan, isang kilo?
Mga ano, hindi po. Mga tatlo yan.
Ah, hindi. Ah, mga tatlo. Oh, okay na guys. Para pampulutan, okay na din.
Ano?
Ayan guys.
Isa po.
Tapos ang, ito, anong isda ito? Yellow pin?
Yellow pin po.
Ang
Yellowfin.
two eighty.
two eighty naman. Ah, mura dito ah. Mm.
Sariwa naman ito, kuya.
Oh, kasi yung sariwa nila ate yan. Ah, ayan
Sariwa nga ito, kuya.
So, kuya, oh, mag-try kayo nito.
na, kita-kita naman.
Ang sarap.
Ah.
Magkano kilo niyan?
three fifty.
Ayan, three fifty.
Masarap to. Yan ang ulam namin kanina.
Sige, mamaya, mamaya pa naman. Tanghali pa naman. <laughs> Maya-maya kasi tatamaan kami kaagad. Eh, biro lang, joke lang guys. Ha? Baka sabihin nyo, naglalasing kami. Hindi. Biro lang. <laughs> Para maging masaya lang tayo.
Pampano, pamaypay.
Ayan yung pampano.
Pamaypay.
Ayan yung pampano. Okay. Ayan guys. Ngayon, may idea na kayo kung magkano ang presyohan dito guys ng mga isda sa uh, Real Quezon. Yan, napabili na rin kami guys kasi kahit paano, uh, mura-mura din dito guys kumpara naman sa city. At syempre guys, uh, magdadagdag kami.
Dalawang peraso.
Uh, ayan na guys, mga pinamili namin.
Ito, okay na to?
Ayan. At saka guys, pwede rin pala rito magpaluto ng seafoods. Yan. Ate, magkano naman ang paluto sa inyo?
two hundred per kilo po.
Ah, two hundred per kilo. Ayun, oh. Tapos, ano yan? Ay, yung mga sahog niya. Yung mga sahog niya. Kami pa rin ang bibili naman. Ah, luto lang talaga. Ayun guys. Ah, pag magpapaluto tayo, yung sahog sa atin pa rin, paluto lang talaga sa nila. Pero okay na rin, sa lagang two hundred, hindi na tayo magpapakahirap. Yun nga lang, yun nga lang, kapag halimbawang uh, wala kayong dalang lutuan. Pero kung meron naman kayo, eh, mas okay na rin <laughs> na magluto tayo. Ayan guys. Ayan guys. To, kita nyo naman, tuwan-tuwa yung mga kasama ko guys. Parang ngayon na nakakita ng mga isda. Siyempre guys, yung mga iihawin naman natin na pusit. Ayan. Bibilihan naman natin siya ng panlalaman sa uh, loob para mas masarap yung inihaw natin. Ayan. Kailangan natin ng kamatis. Ayan. Kalamansi. Then, sibuyas. Ayan, sibuyas. Mas masarap guys kasi pag pinapalamanan yung uh, pusit habang iniihaw eh. Kaysa yung plain lang. So, ayan guys, nakapamili na tayo. Kaya back to barracks tayo. At talagang gutom at saka pagod na rin talaga kami. Lalo na sa akin kasi ako na yung nagmaneho. Yan. At saka yan na guys, tinatayo na yung mga tent namin. Kasi sa sobrang dami ng mga uh, pumunta ngayon dito sa resort, kubo lang na walang um, ano ba, room ang nakuha namin. Yan lang ang available. Kaya buti na lang meron kaming mga tent na nadala. Kaya, kaya sulit na din. Ayan guys.
Ayan. So ayan guys, pupunta natin yung mga kasama natin. At lahat sila ngayon naliligo na. Hi! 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 At syempre guys, hindi naman mawawala din na kapag dating na ng gabi, magbo-bonfire naman tayo. Ayan. At nakatayo na rin yung ating mga tent. Mm. Ayan, nagbo-bonfire naman sila. <laughs> At yung batang maliit, ayon. Ayan. Nagboboro, ayan, nagbo-bonfire. <laughs> Yaya ba? Hi. Say hi, Misha. Ah, <laughs> siyempre, si J M. Ah, ganda J M, ana. <laughs> Ah, siyempre, Aba din. Ah. <laughs> Ayan, guys. Napakasimple pero talagang masasabi natin na maganda yung bonding namin dito ngayon. As in, ah, super guys. <laughs> Bilang family and mga close friends. Ayan. Ayan. Ano guys, nagustuhan nyo yung ating vlog ngayon. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share para lagi updated ka sa mga susunod ko pang mga vlogs. Ano guys, hanggang dito na lang. Then mabuhay tayong lahat. Thanks for watching.